Kim Chiu, tuluyan ng tinapos ang kontrobersyal na issue nila ni Xian Lim. Hindi na papaapi, palaban na nga talaga. Matapos ang paulit-ulit na pag-iingay ni Xian Lim sa publiko. Ibinahagi ng actress, always palaban but never ipinaglaban. Iginiit din na never na bumabalik sa ex na nang iwan sa ere. Nakaka-proud na tuluyan nang nakalimot ito sa masakit na experience. Ganyan talaga kapag nakakabangon na at nakaka-move on. Focus na sa bagong nagpapasaya at nagpapangiti. Thankful kaming lahat kay Paulo Avelino na isa siya sa dahilan kung bakit mas gumaan at bumalik ang sigla nito. Mas napabuti ang paghihiwalay nila last year. Ang ganda ng takbo ng career. Sumikat siya at mas minahal ng taong bayan. Unlike kay Xian Lim na sobrang ingay na nga sa social media, ginagamit pa ang pangalan ni ex para makapag-promote ng mga projects. Pero hindi siya nagtagumpay. Sorry to say, pero bumagsak ang career niya dahil sa mga red flags. Ayon nga sa opinion ng mga fans ni Kim Chiu, kapag kasi hindi maganda ang ginawa mo sa iyong kapwa, may kapalit ang lahat ng iyan. Ang career mo ang naging kapalit, Xian Lim. Ipagpalit ba naman sa 11 years? Sobrang sakit yan. Buti na lang, strong at independent woman si Kimmy. Ayan ang isa sa opinion. Sang-ayon ba kayo rito?